Wala na, wala na. Ubos na. Ay! Ubos na. Puchik! Malilate na ako.
Ginagawa mo.
<laughs> Ang kulit to. Ay nako, sponsor. Kailan kaya sponsor? Ito pa isa, oh. Kukulit talaga. Wala na, ubos na. Wala na, ubos na. Ha? Wala na, malilate na ako. Good morning, tropa! Yeah! Today is May twenty-seven, twenty twenty-four. Napakaraming gamo-gamo, tropa. <laughs> Dalawang araw tayong walang vlog kasi umuulan. So, tiyaga-tiyaga muna tayo ngayon. <laughs> Kahit na maraming gamo-gamo, grabe, dami. So, sasakyan muna yung ginamit ko. Kasi masyadong malakas yung ulan. May bagyo, di ba? Baka tumirik si Duke. Kaya nag-decide na ako na sasakyan na lang yung gamitin. So ngayong araw, eh naisipan ulit natin na mag-vlog. Wala lang. Naisipan ko lang na ikabit tong camera natin. Baka merong special na mangyari. <laughs> Yung harangin tayo, special na yun para sa akin. Siyempre, araw-araw tayo dito dadaan. Sumikat man tayo, hindi. Dito, dito tayo dadaan palagi. Sa Barangay Dismo. Kung saan kilala si Tonton. Sa Dismo lang kilala si Tonton. <laughs> So ngayong araw, tropa, medyo masaya tayo. Hindi naman medyo, masayang masaya syempre. Kasi nagawa na yung sticker natin. So binigyan tayo ng sticker ng kasama natin sa trabaho. So nilaglag niya na daw sa locker. So mamaya tingnan natin kung ano magiging resulta. So twenty-five pieces yung tropa na three M. So three M yung ginamit. So yun yung mga nilalagay talaga sa motor na pangmatagalan. Para sa kaalaman na lahat, yung pinamimigay ko kasing sticker, eh ano lang yun, uh, gawa lang sa parang papel. So hindi siya pangmatagalan. Kasi kung papagawa tayo ng medyo mahal, wala tayong budget eh. <laughs> Sayang. Sayang sa budget. Bili na lang natin ng pagkain. <laughs> Pero kailangan talaga may sticker ka eh, kung ikaw ay isang motovlogger. So para kumalat yung, yung mukha mo. <laughs> Para la-, mas lalo tayo makilala. So ngayong araw, eto na. Malapit na tayo. Pag narinig nila tong motor kasi, naglalabasan na sila eh. Kaso hindi na tayo mamimigay ng sticker. Kasi nga nabigyan na natin sila nung nakaraang gabi. So ngayon ano lang tayo, kaway-kaway lang tayo sa kanila. Kaway-kaway lang, vlog-vlog lang. Yan. Wala nang sticker. Wala na, ubos na. <laughs> You know, nasa lubong tayo pero sabi ko ubos na. Madali naman kausap tong mga bata na to. Pag sinabi mong wala na, eh naniniwala naman sila. Hindi na sila nagpapaano, hindi na sila nangungulit.
Wala na, wala na. Ubus na. Ay! Ubus na. Wala na, namigay na ako nung nakaraan ah. Ubus na. O check! Malilate na ako. <laughs> Ang kulit to. Wala na, o check. <laughs> Mga bata na to. <laughs> Ay nako, sponsor. Kailan kaya sponsor? Ito pa isa oh, kukulit talaga. <laughs> Wala na, ubus na. Wala na, ubus na. Ha? Wala na, malilate na ako.
Hintay ka namin dito, Tol. Hintay ka namin dito.
Wala na akong sticker, ubus na. Ubus na nga eh. Bukas. Ah, oh, palaro, bukas. Bukas, papalaro ako bukas. Ha? Basta, bukas. Bukas. Bukas, bukas. Oo. Wala silang pasok eh. Kaya <laughs> bakasyon na ba ng mga estudyante? Kaya gising pa yung mga bata. So there you have it, tropa. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano ako kamahal ang mga batang yan. At syempre, pag sumikat tayo, wala tayong ibang gagawin kundi pasayahin sila araw-araw. Nabubulol pa ako. Wala tayong gagawin kundi pasayahin sila araw-araw. So hanggang sa susunod, tropa, if you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa Si Tonton T V. Hanggang sa susunod, tropa, Buti Pa Si Tonton. Peace. Bye-bye.